Hello guys, magandang umaga guys. Uh, ako lang ngayon guys mag-isa pumunta laot guys. Kasi mayroong importanteng linalakad ang asawa ko, ang misis ko. Ako lang, ako lang ngayon mag-isa guys. Guys, maaga tayong nakahanap ng pampain guys. Mayroon na tayong pampain. Punta na tayo sa araw natin guys. Palyar-palyar mong makina natin guys. Ay, napalong. Teka muna guys. Ayusin ko muna guys. Mamaya naman guys ulit. Ayusin ko muna ang makina. Palong man. Guys, maraming salamat guys. Ingat kayo palagi. Bye bye.
A few moments later.
Guys, niyan na tayo guys sa atong payaw guys. Ay, so guys, oh. Guys, atong payaw guys. Guys, uh, naka nagat na ko guys. Ay, ay gamay na akong kuha guys ay. Uh, guys. Para pang pugapo na guys. Kasi guys, ako lang anay gi ngari sa babaw guys.
Eh, mubalhit man ko karon guys. Dikit ko nga tos payaw na to guys. Mga mga pangangako kuha karon guys. Gamay pa lang guys. Kunti pa lang. Kunti pa lang ang nahuli natin ngayon guys. At maalon sa guys oh. Maalon guys. Ah, sige guys, mamaya na naman guys. Pa mag-video, mamaya na lang. Kasi manghuli pa ko ng isda guys. Kasi walang maghawak sa kamera. Ako lang mag-isa guys. Okay guys, maraming salamat guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye. I love you all. Hello guys, magandang tanghali guys. Uwi na tayo guys kasi maglutide na guys, maghubas ng dagat. Hindi na tayo maka uh, lagay sa taas ng lagayan sa bangka guys. Pag hubas na. Uwi na, uwi na, uwi na tayo guys. Ito guys, ako lang mag-isa ngayon guys. Kunti lang ang isda ko guys. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ipakita ko ang nahuli ko ngayong araw. Sige guys, maraming salamat guys sa inyong lahat. Bye bye.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang nahuli ko kanina guys. Kunti lang guys. Eh, ma ano, mainit masyado ang panahon guys oy. Saka wala ring pahuli. Ito lang nahuli ko. Wa, hindi rin nakahuli sa lapu-lapu kanina. Ayan guys, halo-halo guys oh. At saka ito, lima lang guys.
Ito lang nahuli ko kanina guys. Marami pa sanang pain. Oo. Marami pang natira. Uh, pain. Fresh, fresh na fresh pa ang hipon guys. Oh. Bahol guys. Ito ang pain ko guys. Uh, hipon yan dito sa amin. Iba yung hipon doon sa sa Luzon guys. Kay ang hipon sa Luzon guys, dito sa amin pasayan. Ito ang hipon sa amin ito. Para ito, magawa ito ng alamang. Sa amin dito ginamos na hipon. Pwede gagawin ito ng ginamos guys. Sige guys, dito lang muna guys. Uh, bukas na naman ulit guys. Uh, maraming salamat guys sa inyong pag subaybay at pagsuporta guys. Maraming salamat. Ingat kayo palagi guys. I love you all guys. Bye bye.